Hindi ka kayang patayin ng hirap, liban na lang payagan mo ito. Kailangan pumapayag ka bago ka mapatay ng ganyan. Pero pag buo ang iyong loob, hindi ka kayang igupo ng anuman. At kung sakali man, mabuti ng hirap ang pumatay sa iyo kaysa ikaw ang pumatay sa sarili mo. Kailangan ang sarili laging ipinaglalaban, itinatayo, ibinabangon. Matatapos din yan. Gumugulong ang panahon, walang hindi nagbabago, pati ang pagdurusa. Ngayon, meron mga maarte, hindi po ako napapahinga pag pagod. Eh, gumawa ka ng paraan, baguhin mo ang pag-iisip mo. Sinasanay mo ang sarili mo sa bisyo na pagkapagod ka, lalo hindi ka nakakatulog, eh di magpapakamatay ka na niyan. Kailangan baguhin. Huwag niyong payagan na may mga ugali kayo at mga tendencies na nagpapahirap sa sarili niyo. Pagod na pagod na ba kayo dahil pito ang inyong asawa? Eh, magbawas muna kayo. Magpahinga. Pagod na pagod ka na ba dahil ang dami-dami mong ginagawa sabay-sabay? Pagod na pagod ka na ba dahil ugali nitong kasambahay mo talagang hindi mo matiis? Magbakasyon ka muna. Lumayo ka. The Arabs have a saying, close the door that brings in the draft. So kung umaambon, umaanggi, pumapasok ang ulan, isara ang pinapasukan para huwag ka mabasa. At kamag-anak ng pagod, failure. Itanong mo naman sa sarili mo, baka pagod na pagod ka nang mabigo. Baka failure lang yan. May mga nagbibigti dahil hindi sila nanalo sa contest, hindi sila naging ganito, hindi sila naging ganyan. Tatandaan nyo ito, no one is perfect. So you cannot be a perfect failure. Magkakaroon ka rin ng success kahit hindi mo gustuhin kasi hindi pwedeng kahit yung failure ay maging perfect sa buhay mo. Nothing and no one is perfect. So muling sumubok, muling magtangka. At kung paulit-ulit ang kabiguan, mga kapatid, magpalit ng style. Kadalasan ang kabiguan ng tao ay binubuo ng kanyang personalidad. Nakakainis pala siya, kaya kahit anong pasukin niyang business, hindi nagtatagal. Kasi nakakagalit siya, hindi siya nakakatuwaan ng mga kasama niya, ng mga kliyente, o kaya ng mga mas nakakataas sa kanya. Kadalasan ng mga kabiguan, hindi mo sabihin, ang malas-malas ko naman, bihirang nangyayari yon. Mas madalas, there is something in our character that attracts negative things. There is something in the way we live, the way we speak, the way we deal with people that attracts failure. Kaya kailangan iniisip natin yon at baguhin yung style na ganon.